your ID Teacher Arlene May bagong aralin Halina't matuto Kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong Magbasa at magsulat Mag-growing, magkulay Matuto din sa man Halina at pakikan Mga kwento ko sa inyo may Kasama si Teacher Arlene Sure are these my out of making me kay teacher are teacher are makinig kay Teacher Arlene. May bagong aralin Marami salamat sa panonood at pakikinig teacher. mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam. Keep safe everyone for more educational videos please do like, share and subscribe to Teacher Agents YouTube channel. Bye bye!